Sa oras na ito, ako po'y mangunguha ng gamot para sa ubo dito sa aking bakuran. Ngunit bago po ako manguha ay ayusin ko muna itong aking mga pananim. Ito, itong mga papaya. Papayang lalaki ito mga kaubayan, no? Yan. Ito po ay papayang lalaki yan. Antabayanan nyo po yung mm, pamumulaklak nito, pamumunga. Pati po ito, papayang lalaki yan. Kaya ang gagawin ko po dyan ay kakapunin ko po yan para po mamunga mga kaubayan. Ganito po ang magpabunga ng papayang lalaki na ito. Tinatalbusan lamang ng ganito ito mga kaubayan, yung papayang lalaki, para mamunga po siya. Kaya antabayanan nyo po yung pamumunga ng papayang lalaki na ito, sapagkat pamumungahin ko po yan, baka mga two weeks po ay mamumulaklak na po yan, mamumunga na po yan, papayang lalaki. Yan po ang gamot sa luslos mga kaubayan. Ngayon naman po ay kukuha po ako ng gamot sa ubo. Yung gamot sa ubo po, malakas na gamot sa ubo. Ito po mga kaubayan, yan po. Yan po, napakarami po. Kukuha po ako ng mga gamot sa ubo, mga kaubayan, dito lamang po sa aking kapaligiran. Ito po, ang palayang ligaw. Ito po, kukuha po ako niyan, ang palayang ligaw.
Ang dami ko na pong nakuha ng ampalayang ligaw mga kaubayan. Ang kasangkapan ng ampalayang ligaw na ito para magsilbing halamang gamot na mabisa ay oregano at lagundi. Tara na po, kukuha po ako ng oregano at lagundi naman doon. Doon po, kukuha po ako ng oregano at lagundi sa banda roon mga kaubayan. Oregano at lagundi mga kaubayan ay marami po dito. Ayun po, kukuha po ako ng oregano at lagundi dyan. Ito po ang lagundi mga kaubayan, napakarami po lagundi. Lagundi ito po. At ito naman po ang oregano. Yan po. Ito. Ito. <clears throat> Itong oregano at ampalaya mga kaubayan, lagundi, <clears throat> pag pinagsama-sama mo po ito ay malakas po na panggamot sa ubo, yung makakapit na plema. Marami na po kaming pinagsubukan mga kaubayan, oregano po lamang at lagundi, ampalayang ligaw. Mabisa po sa ubo yan mga kaubayan. <clears throat> Ngayon naman po mga kaubayan ay dadako naman po tayo sa gamot sa high blood. Gamot po sa high blood mga kaubayan, yung malalapot na dugo at panglinis ng dugo. Ito po, talilong po, talilong. Talilong at itong alukbate. Talilong po at alukbate mga kaubayan. Ang proseso naman ng paggamit nito, itong talilong at alukbate, ang proseso naman ng paggamit nito, nitong talilong at alukbate, ito po ay linalaga. Linalaga po ito, kasama nito, at iniinom po yung tubig nito mga kaubayan. Tapos, ito pong dahon niya, itong matalbos niya, ay pwede na po ninyong ulamin. Ganyan lamang po ang proseso ng paggamit ng talilong At alukbate, mabisa po ito sa high blood, sa malalapot na dugo, pampalinis ng dugo. Marami po tayong mga halamang gamot na para sa high blood, pampalinis ng dugo, malalapit, ah, malalapot na dugo. Kaya lang po ay ilagay po lamang natin sa tamang proseso. Linalaga po ito at iniinom mga kababayan. Nawa po ipakishare naman po ang mga videos nito para malaman po ng ating mga kababayan ang kahalagaan ng mga halamang gamot. Hanggang dito na lamang po at marami